Aries, sa umaga ang mga swerte mong oras ay simula
ng 7 a.m. hanggang 10:15 a.m. at may negatibong minuto na 55 minutes na pwede kang mabigyan ng kamalasan para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon, simula ng iyong oras ng mga buenas ay 3 p.m. hanggang 5:45 p.m. may negatibong minuto na 41 minutes, na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Sa gabi ang buenas mong oras ay magsisimula ng 9 p.m. hanggang 12:05 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes, na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan. Ang iyong iiwasang kulay ay dilaw ngayong araw.
Taurus, sa umagang bola ang mga swerte mong oras ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7:15 a.m. at may negatibong minuto na magbibigay sa'yo ng pagkatalo na 55 minutes.
Nabigay ng mga kalikasan. Sa tanghali ang buenas mong oras ay mag-uumpisa ng 12 p.m. hanggang 3:15 p.m. at may negatibong minutong nakasingit na 56 minutes na magagawa kang mabigyan ng kamalasan. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may singit na negatibong minuto na 58 minutes na magagawa ka mabigyan ng kamalasan. Player na malalaki ang mata at kung magsalita ay may kabastusan ang iyong iiwasan ngayong araw. Gemini, sa umaga na gusto mong paglalaro ang buenas
mong oras ay magsisimula ng 8 a.m. hanggang alas 11:15
a.m. At may singit na magbibigay sa iyo ng kamalasan na 57 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 5 p.m. na may negatibong minuto, na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo na 55 minutes. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan na 58 minutes. Kulay pula ang iyong iiwasang kulay ngayong araw.
Cancer, sa umaga ang mga swerte mong oras ay simula ng 6 a.m. hanggang 9 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na pwede kang mabigyan ng kamalasan para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon, simula ng iyong oras ng mga buenas ay 1 p.m. hanggang 3:05 p.m. may negatibong minuto na 53 minutes, na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo. Sa gabi ang buenas mong oras ay magsisimula ng 7 p.m. hanggang 10:05 p.m. at may negatibong minuto na 55 minutes, na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Ang iyong iiwasang kulay ay green ngayong araw. Leo, sa umaga na gusto mong paglalaro ang buenas mong
Oras ay magsisimula ng 7 a.m. hanggang 10:05 a.m. at may singit na magbibigay sa iyo ng kamalasan na 53 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 3 p.m. hanggang 6 p.m. na may negatibong minuto, na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo na 51 minutes. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan na 53 minutes. Kulay pink ang iyong iiwasang kulay ngayong araw.
Virgo, sa umaga na gusto mong paglalaro ang buenas mong oras ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang alas 8 g.
A.M. At may singit na magbibigay sa iyo ng kamalasan na 53 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4 p.m. na may negatibong minuto, na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo na 53 minutes. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan na 51 minutes. Kulay yellow ang iyong iiwasang kulay ngayong araw.
Libra, sa umaga ang mga swerte mong oras ay simula
ng 5 a.m. hanggang 8:10 a.m. at may negatibong minuto na 53 minutes na pwede kang mabigyan ng kamalasan para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon, simula ng iyong oras ng mga buenas ay 3 p.m. hanggang 6:05 p.m. may negatibong minuto na 55 minutes, na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Sa gabi ang buenas mong oras ay magsisimula ng 9 p.m. hanggang 12:05 a.m. at may negatibong minuto na 54 minutes, na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan. Ang iyong iiwasang kulay ay yellow ngayong araw.
Scorpio, sa umaga na gusto mong paglalaro ang buenas mong oras ay magsisimula ng 6 a.m. hanggang alas 9:05 a.m., at may singit na magbibigay sayo ng kamalasan na 52 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 1 p.m. hanggang 4 p.m. na may negatibong minuto, na kayang magbigay sayo ng pagkatalo na 53 minutes. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay 6 p.m. hanggang 9:15 p.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sayo ng kamalasan na 54 minutes. Kulay gold ang iyong iiwasang kulay ngayong araw. Sagittarius, sa umaga na gusto mong paglalaro ang buenas mong oras ay magsisimula ng 4 a.m. hanggang 7:10 a.m. at may singit na magbibigay sayo ng kamalasan na 52 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 2 p.m. hanggang 6 p.m. na may negatibong minuto, na kayang magbigay sayo ng pagkatalo na 52 minutes. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay 9 p.m. hanggang 12:15 a.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sayo ng kamalasan na 55 minutes. Capricorn, sa umaga ang mga swerte mong oras ay simula ng
8 a.m. hanggang 11:10 a.m. at may negatibong minuto na 56 minutes na pwede kang mabigyan ng kamalasan para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon, simula ng iyong oras ng mga buenas ay 2 p.m. hanggang 5:45 p.m. may negatibong minuto na 42 minutes, na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Sa gabi ang buenas mong oras ay magsisimula ng 8 p.m. hanggang 11:05 p.m. at may negatibong minuto na 52 minutes, na kayang magbigay sa iyo ng kamalasan. Ang iyong iiwasang kulay ay orange ngayong araw.
Aquarius, sa umagang bola ang mga swerte mong oras
ay magsisimula ng 5 a.m. hanggang 8:15 a.m. at may negatibong minuto na magbibigay sa iyo ng pagkatalo na 56 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang buenas mong oras ay mag-uumpisa ng 1 p.m. hanggang 4:15 p.m. at may negatibong minutong nakasingit, na 55 minutes na magagawa kang mabigyan ng kamalasan. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay 7 p.m. hanggang 10:15 p.m. at may singit na negatibong minuto na 51 minutes na magagawa ka mabigyan ng kamalasan.
Pisces, sa umaga na gusto mong paglalaro ang buenas mong oras ay magsisimula ng 7 a.m. hanggang alas 10:15 a.m., at may singit na magbibigay sa'yo ng kamalasan na 55 minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay 3 p.m. hanggang 6 p.m. na may negatibong minuto, na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na 54 minutes. Sa gabi ang simula ng iyong oras ng mga buenas ay 8 p.m. hanggang 11:15 p.m. at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan na 51 minutes. Kulay brown ang iyong iiwasang kulay ngayong araw.